Good morning, mga kabaro. Iangat muna natin ang ating fish trap. Sana may nahuli. Ngayon nga pala ay 7, 8, 8 na pala. Sunday morning. O, pa-like, follow, and share. Sharing muna. Oh, sana maraming huli. Laki.
Ay, ay. Ang laki niya, oh.
Akyat ako.
Halika.
Akyat ako para makita nila.
Oo.
Kita natin.
Oh, nahulog ng bugsay. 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 Ando na. Sa kabila yung bugsay. Hindi ko makuha.
Pa-like, follow, and share.
Akyat ka na.
Like, follow, and share.
Nakachamba rin, no? Natsambahan, mga kabaro. Oh, kita niyo yan, no? Oh, di ba? Kita niyo yan? Like, follow. Ito na. Tingnan niyo na. Oh. Magugulat kayo. Magugulat pala tayo. Ay.
Ang liit naman kasi ng buka mo.
Oh, yun. Ito yung isa, oh. Ayan, oh. Di ba?
Laki niya.
Nadaanan nila. Like, follow, and share.